Kaliwa't kanang order ng lechon ang inaasikaso na Arlene sa kanyang pwesto sa lechon section ng Baguio City Public Market. Bagamat dagsa ang mga order, matumal pa rin ito lalo na't ilang araw na lang ay Pasko na.
Continuous pa naman, lalo na yung mga online. Online, um, doon sila usually nagpe-place ng order, lalo na yung nasa Manila or nasa malalayo.
Ang ilang nagtitinda rin, ramdam ang tumal ng bentahan. Kung noon kasi nakakabenta pang ito ng bultuhan, ngayon umaabot na lamang sa tatlo hanggang limang kilo ang napapaubos nito. Anya, tila apektado rin daw ang kanilang benta sa kaliwa't kanang pagmahal ng bilihin.
Parang matumal ngayon. Ilang ilang taon na medyo matumal. Tapos yung nakaraang taon bago mag-pandemic, ayun, yun ang maganda.
Yung pang birthday po kasi is yung pangbata po kasi. Kaya ibahin po natin minsan.
Sa ngayon, wala pang pagbabago ang presyo ng lechon. Ang kada kilo nagkakahalaga ng seven hundred pesos, habang ang kada kilo ng ulo at paa naman ay nagkakahalaga ng four hundred pesos. Ang small na buong lechon nagkakahalaga ng five thousand to eight thousand pesos, habang ang medium naman ay naglalaro ng ten thousand to thirteen thousand pesos. Ang large lechon naman ay naglalaro sa fourteen thousand hanggang seventeen thousand pesos at ang jumbo size na lechon nagkakahalaga ng twenty thousand pesos pataas.
Sa ngayon po, talagang mahina. Hindi gaya ng nung mga nakaraang taon. Ah, marami kaming tanggap na order, pero ngayon, halos bihira na lang. Karamihan lang, bumibili ng buo noon. Ngayon, mga bili-bili na lang ganyan kaliliit. Mga tatlong kilo, limang kilo.
Para mas mapadali ang kanilang pagbebenta, bukas din sila sa mga reservations at mga online orders. Umaasa silang tataas ang kanilang benta sa besperas ng Pasko at bago magbagong taon. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.